Yan, nakalas na namin. Siging ulan, oh. Yan, good day mga kabumbrom. Dito na po tayo. Rescue kami kay Bay. Matigas daw ang kaliwa, Bay. Matigas daw pihitin ang manubila sa kaliwa, pero pag kanan, malambot. Malambot. Oh, sige. Hampak, Bay, hampak. Yan mga kabumbrom. Ang umpisa kasi nito, yung oil seal dyan, naputok. Sa may, sa may taas ng gearbox. Kaya ngayon, dalawang palit nyo na.
Ako na po.
Hindi na daw mapihit pa ano.
Oh.
Matigas na.
Ako na po.
Ang kanan malambot. Kaya i-try namin palitan ng ano, gearbox. Yan, may dala kaming gearbox mga kabumbrom na galing. Yan, baklasin muna namin yan. Yan mga kabumbrom, oh, natanggal na namin. Ito yung part na pinakahirap. Ano? Yan, pukpok namin. Tapos amin tong kalasin tong linya para mapalitan na natin. Ah. Pukpok tikwat mga kabumbrom. Yan, dito kami sa Taysan, Batangas.
Papatayin ko yan. Ang ingay.
Yan. Tanggal pag cover. Ito'y papuntang Batangas City. Ito'y Palubo, Batangas. Gearbox. Wala may tawag sa messenger lang. Yan, amin na munang binaba yung kuan langis.
Daghan binig unod.
Tatlong litro yan, bay.
Tatlo nga. Tatlo binili ko doon sa kunay.
Ang luag na to. Amin lang inano kay mag ano kami. Magdamusak kami doon. Pag aming baba yan kay natagas pa. Yun. Atin din yung i-rekit. Yung gearbox na yan mga kabumbrom. Repair natin yan. Tingnan natin kung bakit ganon. Yung mga papalitan natin. Pero buong repair kit na yan mga kabumbrom eh. Tingnan natin baka may tama tong shafting nito, yung lapatan ng wheel seal. Gawa ng ito'y pinalitan na. Pagpalitan, puputok ang wheel seal uli. Tapos yung sample, yun ang ibinalik ni Bay.
May tagas pa rin siya. Kaya siguro to'y tigas nga kabila gawa ng yung tatlong parang pibra doon. Kaliwat kanan yun eh. Takas na yung pressure. Yan, nakalas na namin. Siging ulan oh. Na ulan. Ilipat muna natin to. Parehas sa magpurma bay. Parehas naman oh. Gamay lang magdiferensya kaunti. Eh, salpak na namin yan. Ari. Yan. Ano kabumrum? Ito na yung aming kinalas. Nipitan na ni Bay yung isa. Kabit na namin. Yan. Yan mga kabumrum oh. Nakabit na namin. Salin na lang ng ano. Ip. Power steering fluid. Yan, andar na. Isagad-sagad bay, isagad-sagad mo kabilaan bay. Ikot, isagad mo. Is, yan, ikot-ikot bay. Ang sobrang lambot, nakajack yan ngayon eh. Sige, kabilaan, sagad-sagad mo. Paspasi bay, paspasi. Usa ka kamot lang bay, isang kamay lang para ayos oh. Yan. Itiretso gulong, tuwid lang. Hop, okay na bay. Bababa natin jack. Yan, tanggal lang mga jack. Testingan. Yan, malambot ng mga kabumrum oh. Ah, lambot bay. Ayun. Ayan oh. Okay na. Sige. I-fix na natin ang mga cover para tayo makauwi na. Yan mga kabumrum. Maraming salamat sa panonood. Ito'y mahirap sa ano, kaliwa ikot, tigas. Ngayon malambot na. Tuwid gulong bay, tuwid. Ah, pwede, nga na po, pwede. Yan oh. Oh, lambot. Lambot talaga bay. Okay. Yan, maraming salamat sa panonood. Oh, aray pa ano? Pataysan. Yan. Maraming salamat sa panonood mga kabumrum. Yan mga kabumrum, natapos din. Maraming salamat sa panonood. Okay, bye. Bati bye.
Yan, natapos na yan mga kabumrum. Maraming salamat sa panunood.